Isang napakagandang hapon sa ating lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers. So sa hapong ito ay nagtatanggal po kami, no, ng mga dahon ng talong. So mga benepisyong makukuha sa pagtanggal po ng dahon ng talong mga ka-farmers ay yung nutrient ay diretsong mapakinabangan, no, sa mga maliliit na bunga at saka sa usbong o mga talbos. So yan ang mga ka-farmers ang mga bunga nating makikita. So yan, may kunti na tayong makikitang bunga na sa ilalim. So napakaganda na po mga ka-farmers. So 52 days na sila ngayon ang ating talong. So yun po ang ginagawa nila, pinapatanggal natin ang mga matatandang dahon. So para makita nyo mga ka-farmers, ipapasilip ko kung paano. Ganito na kaganda, no, ang ating talong. So dyan nga, yan sila.
Next position. Remo, remo. Kabas. Why?
Yan.
Ilang ka plat lang ra?
So yan po mga ka-farmers ang kanilang ginagawa. Tinatanggal na po nila ang mga matatandang dahon. Yan. So yung bunga mga ka-farmers, oh, may mga bunga, ano na, ang ilalim may mga bunga nating makikita, no? Meron na, oh. Maganda nang tingnan kasi malinis na. So yung mga malalapad na dahon ay tinatanggal natin. <clears throat> Yan. Kitang-kita na ang bunga mga ka-farmers. Ayan, oh. Ang ating makikita papunta doon. So napakaganda na mga ka-farmers. Okay, so yun lang po, no, ang may share ko sa inyo kung ano ang mga benepisyong makukuha sa pagtanggal ng mga matatandang dahon. So yun po, para diretso ang mapakinabangan sa bulak at bunga ang mga nutrients at saka sa mga bagong usbong. Yan lang po, hanggang dito na lang. Maraming salamat.